Ayan, <laughs> balik tayo sa farm. Tignan natin yung mga tanim ulit ni Lolo. Yan, may munggo. Ay, munggo.
Hmm?
Ayan, ayan. Oh!
Tara. Ah.
Ayan, oh. Ayan, oh, munggo. May tanim na munggo, namumunga na. Ito yung munggo, oh. Ayan. Yun na lang.
Eh, sana all di nakatakong.
<laughs> Ay, amig tsinelas. Munggo.
Bisa akong maligo sa ma.
Na? Ay, kaya ba luluto?
Bisa siya Patricia. Kaya may bisa mong bisa mo di ba? Bisa mong sardinas tas din tas din may mong bulong.
Ang dami may sardinas. Pag pag kinulo, kabit mo na yung bulong kahit pagdam mo.
Hmm. Ay, munggo. Daming bunga.
Ay, bago ba yun?
Bala na yung kubo ng ingkong.
Kain ka na.
Melasak na itang kubo ng ingkong.
Di ka tignan.
My classmates call me Ram.
Ramen. Hindi, ramen daw yun.
Bakit malapit din naman ramen ramjen? Ramen.
Tanggal lang yung G.
Tanggalin mo yung G, ramen.
Oy, ramen.
<laughs>
Oy, ramen.
Kapag ko sa ramen, happy birthday ramen.
Happy birthday, ramen. Ganun.
Happy birthday, ramen.
Pag may cake ka, lagyan mo ganun, no? Happy birthday, ramen. Sabi mo ramen.
No!
Tapos yung design noodles. How about Friday, Saturday?
Thursday, Friday, no.
Okay. You want to go for rock? For rock? One?
Dapat Wednesday pa lang oh, sunduin mo na.
Huwag pala lang klase.
Thursday may pasok tayo, no?
Parang?
Monday yata yung wala natin, no?
Oo. Maganda yun.
Ay, ito sundo. Ay, ano ito pa yatang klase hanggang Wednesday.
Baka puno ka.
Ay, ito bunga da. Wala dila yata talaga, Denny.
Pwede ko rin sa pagkapang
Denny for harvest na lang.
Baka natin pa rin mo dahil maliit pa lang.
Ay, ay, sure. Yan, pabunga din natin. Kapilang tapa to.
Ay, liya, reta king kilo ba dagula?
Taging bilog mo, kaya mo wala.
Uy!
At tinay na, madagulaw, oh. Ayan, oh.
Hindi ko pwede ka sa gitna.
Kinalas ko yun, hindi pwede.
Dito.
Pwedeng dumalang, Ken.
Opo, wala pong tanam ni.
Ah, tara.
Dapat po ito yung tanam ni.
Oh.
Mais.
Yan. Ay, kabunga daw. Mais.
Ay! I'm gonna get itchy here.
Wala mo lumalabas na
Eh. Ay, kadakal da bunga, oh.
Dalawa pala kada ano.
Ow!
Ay, galing na, oh.
Oh, wow!
Lumalabas na
Oh!
Wow.
ano.
Ano, kutkut siya yung bitis. Ay, butot, kutkut siya yung bitis mo, Ken.
Wow!
Wow. Dami. Ang daming bunga.
Sakto pa lang po no. Yung iba maliliit pa.
Oh, sakto lang mo.
Wow!
Pwede pa isang linggo.
Hey. Ay, daw. Mga mais ni Lolo. Yan.
Wala taong pumeto.
Ay, nakamong meto. Makabilang la.
Alina po.
<laughs>
Aram mo mo.
Dapat yung malaki, baby.
Oo nga, naghahanap nga ako eh.
Oo. Ay, chay, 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 oh. Siya, dagol na.
Corn maze!
Ini po.
Ayan. May bawas siya pa yan, ah.
Ah, liit lang niya.
Tayo, tinyalaman.
Wow! Wow!
Matalala pa. Di na, yuta pa ne.
Hinla po oh.
Ay, wow, maputi na.
Yung pangkaya na lang yun.
Rito sa saliwan mo.
Pero mura lang pang bagya oh.
Pero manyaman la rin, pangkay, pansabo.
Hmm.
Grabe, isang puno, isa lang bunga.
Mga pen na.
Maliliit lang sila eh.
Pero pwede na lang. So, dito tayo ulit dun sa, dito sa farm, yung taniman ng mais. Ngayon, for harvest na. Dati nung pumunta tayo dito, ano, maliliit pa lang sila.
Ow!
Ngayon, pagbalik natin, ayan na yung mga bunga nila. Dami.
Ayan,
Daming bunga. Daming bunga ng mga mais. For harvest na daw yan. Tapos, ano siya, parang pakyaw na. Ito siya, oh. Ayan.
Tumwala.
Ayan ang bunga. Daming bunga, oh. Ayan. Bunga ng mais. Ang dami.
Yan lang, katumwala kami
Ayan. So, sakto, pang mahal na araw, i-harvest na. Bali, na ibenta na ni Lolo daw tong mga mais na to. So, hinihintay lang, hinihintay na lang yung buyer para uh, i-harvest. Tapos dito, yung mga, ano nila, munggo.
Wala mo kayang kayo pang lalaki.
May mga hinog na yung mga munggo. Ayan siya. Ang dami. Ang ganda. Ang mga munggo. Diba? Ayan.
May mapamak pa sa Yan.
Yung mga ano naman doon, yung oh, mais na tuyo na.
Kung na kay Lolo.
Ayan ang mga mais nila dito.
Wala pa daw ang harvest na
For harvest na rin yan.
Ang dami.
Ayan yung ano nila, yung mga tanim nila dito.
Pinapalo mo?
Mga mais.
Kaya.
Ay. <laughs> Ayan si Ramjen.
Hey.
Ayan. <laughs> Ayun. Sama ko. Ito mga munggo nga. Sa likod ko, mga mais. Ayan.
Tara, iwan na si Ramjen.
Mais. Ayan, mais. Dami, no? Ayan. Arayat. Ay, mga munggo. Ang dami.
Yan pala yung munggo.
Lawak.
Nga eh.
<laughs> Ano sama ko?
Sa
Ay, diba?
Malapit na ma-harvest yung munggo.
Malapit na mag-harvest ng munggo daw dito. Kasi marami ng hinog. Ang munggo kasi pagka for harvest na maitim. Kuha tayo ng isang sample. Ah, ito siya. Ito yung munggo.
Hindi ko
<laughs> Nakakalaglag. <laughs> Munggo. Kuha akong sample. Ayun, pabalik na kami dun sa bahay. Medyo makulimlim ngayon, kaya magandang maglakad.
Bibenta din nila na.
Ay, kita niyo yan, may buong ano na, puro mais.
Hindi. Bibenta din daw.
Yun, malayo na yun.
Saan nga yun?
Puro mais yan.
Tama lang.
Ito. Munggo naman.
Nasa kulang na yun eh.
Ay, mati na kami.
Ah.
Wala din ay sino tumawag kami.
Manual? Ito rin.
Wow, parang <laughs> tapos daldakan nilang dutong.
Inyo, oh, sa sobrang init. Ayan, nagbitak-bitak na yung lupa. Ayan, oh, dating palaisdaan yan. Ngayon, as in, wala siyang tubig. Dito yan kay Lolo. Ayan, yung mga tanim niyang gulay. Oh, ayan, oh. Wala na. So, wala na rin mga isda dahil wala, wala ng tubig. Ayan, nagbitak-bitak yung ano, mga lupa. So, puro damo naman ngayon. Siguro pagdating ng tag-ulan, saka ulit yan pwede. Dito may sampalok pa. Ayan, oh, ay, may bunga pa yung sampalok. Fresh pa, oh. Ayan. Ayan yung sampalok. Maas. Ito matamis pag hinog. Ayan, grabe yung bitak ng ano, ng lupa. Ngayon, may bitak-bitak na. Ayan, oh, sobrang tuyot na tuyot, oh. Ayan.
Yapin yung maragulay na.
three point six six. Yan o, dem five.
Ay, tingnan niyo yung lupa, oh. Ay, malambot!
O, di ba? Sige, masip yan.
Ayun, oh, nagbitak-bitak ang lupa.
Kahit may tubig pa rin lalabas.
Ayan. Dati tong fish pond.
Hindi lang ka na, latin lang dat.
Ngayon, ganyan na.
Tayo ito.
Tapos tignan natin yung ano yung natira. Ito, may ano pa, kangkong.
Yung
So, yan. Ay, malambot.
Laki na ito ulit. Ayun o, yun o.
Ayun na lang natira. Konting tubig na lang sa palaisdaan.
Sibol.
So, ayan. Ang tawag dyan, sibol. Oh, mayroon konting sibol dito. Dati kasi to malalim, no?
Meron pa po doon. Meron tat Opo, tatlo po sila, ito pa isa.
Malalim to dati.
Meron pa dito.
Tapos ito pa, may konting sibol dito.
Saan dito?
Tignan natin. Ayan. Ayun, no, may konting tubig na lang. Ngayon, wala na talaga. As in, totally, wala na. Na-dry na. Ayan, no?